Crypto one. So ito na nga ba ang hinihintay ko na pagbagsak ni B T C within this area dito or hindi pa? Nabasag niya ito. Ito, pangalawa to, binalikan, hindi kinaya, mag double tap siya dito within this area. Ito, isa, dalawa. So ito na nga ba yung pagbagsak ni B T C? Malaki-laki din yung pagbagsak if ever to mag-materialize to ah.
Tay baso.
For example, example, example. Ito, meron dito kasi itong isa, dalawa. Yun, ganito. Isa, uh, support, support, din binalikan niya. Nag-double tap. So, ito na nga ba yung pagbagsak ni B T C? So, let's find out. Ano sa inyo? So, yun lang.